Vlog, welcome to my guys. Vlog take over. Ay, vlog take over. Hi, vlog. Vlog take over, vlog.
Okay, guys, thank you for watching. Bye.
Hoy, ala! Kangaasin to agi diton. Narigat to agi diton.
Kasi
Ay, nai-video ka. Pwede ka na out dito yun.
Thank you for watching.
Ah.
Patay ka, nag-vlog.
Surutan ta, surutan ta.
Ang talbahay ko naman.
Birthday.
Thank you, Kapo.
Ay, ni anak? Ha?
Hindi po.
Empanada. Nandito ako ngayon sa Batac. Bumili ng empanada. Yan, o. Yan yung simbahan namin dito. Whew. Ayan o, nandito yung bahay ni Apo Lakay. Hello, sir. Good evening. Welcome to my vlog. Yes. Hello, shout out. Welcome to my vlog.
Hello, guys. Welcome to my vlog.
Hello, guys. Welcome to my vlog. Lakas ng karinderya nila. Yung mga tatlong Maria.
Hindi ko alam wala yung wait lang po.
Oh, halina kayo, may almusal.
May pa-secret-secret daw sila, oh. Oh, maubos lahat ng tinda nila. Lina, naka na kayo dito. Meron pa silang Xerox, oh, booking.
Anong merienda lang ng Sabado? May picture na. Tapos i-post mo, nga kasi i-post ko.
Para ano, mai-promote yung ano nyo, yung karinderya. Ah, dito lang kayo sa anong street to? Malay mo mag-viral to sa channel ko. Oh. Hello, welcome to my vlog. Ito.
May pagupitan ko.
Oh. Anong street? Sabihin niyo yung street. Pag mag-viral to.
Ano ba yan? Ano ba itong street natin?
Ah. Dito sila nakatira pero hindi na alam ang street.
Santos na, De Los Santos.
Ay, sabihin nyo, oh. Mag-ano na kayo? Isa, eh.
Legarda kami, Legarda.
<laughs> Hindi na nila alam kung saan sila ano, hahanapin yung karinderya nila. Ayan, oh, ang saya yung ano, customer. Ah. Hello, shout out. Oh, invite mo yung mga pupunta dito. Team Dugyot. <laughs> Oh, Team Dugyot daw. Ah. Oh. Sige, iano mo, i-promote mo tong karinderya. Masarap kamo. Order na kayo, kamo. <laughs> Mabubuhay ka daw dito sa Mabuhay. Oh.
Hi. Busy.
Oh, busy sila.
Busy pa.
Oh, may customer, sabi ko nga eh. Oh, shout out.
Shout out sa akin dun sa
Saan ka nakatira?
Block 4, Lot 47.
Oh, puntahan kita mamaya para iano kita, i-vlog ka. Ah, oh, sige, thank you. Isu kadua ya? Ayan, sila daw ang mga ano, mga kalingap. Ayan, anong pangalan mo? Ay, yung asawa ni ano yan.
Pinong.
Sa totoo lang, magtagalog ak, ah.
Nako!
Tapno maawatan dagijay viewers ko. Andito ako sa probinsya ngayon. Ayan, as na nakikita nyo, mga tabako ang produkto nila dito at puro bantay ang bahay. So, ito naman ang tagalinis ng kalsada namin.
<laughs> Ay. <laughs> Kay kayo, <laughs> Tagalog. Ayan, pagpasensyahan nyo, hindi kasi dito halo-halo ang usapan namin. Nandito kami sa family house namin dito sa barangay namin, dito sa bayan ng Ilocos Norte, ay bayan ng Pinili, Ilocos Norte. At sila, saya-saya ako dahil nandito sila lahat. Pag ako'y umuuwi, masaya. Ayan, nandyan yung si Bakling. Kumakain ng ano ba yun? Yung nasa puno pa yung chiko ba? Kaya yan, makikita nyo kung gaano kasaya dito. Ang dami kong bisita ngayon, wala pa akong ipapakain sa kanya. Ayan, si Auntie ko Rosing, naglilinis na. Ang maganda dito, pero busy pa sila, pero mamaya, pag okay na sila, dito silang lahat. Promise. Pangako ko sa inyo, ang content ko na to ngayon sa buhay probinsya, matutuwa kayo. So, see you later again, guys.
Dati gayam daytoy dancer, okay.
Alak, so okay lang ta, shout out sa inyo.
Magsumba muna tayo. Bitawan niyo muna yung mga walis.
Uy, adda ibagak. Tara! Tricycle! Punta kami ng Currimao, mabili ng fresh na isda. Ayan o, sarap buhay probinsya. Let's go, guys! Road trip!
Ayan, nandito sila yung mga pamangkin ko. Side ng family ko at family ng asawa ko. Ito yung kami kasi supposed to be sa ano, resto kami pupunta. Eh, kaya lang ayaw nila. Dito na daw para mapakita ang pag-uusap namin. Kaya ito itong bahay namin hindi pa natatapos. Pero kahit ganun pa man, dito pa rin sila umaalalay sa akin, ang pag-celebrate sa aking birthday. So makikita niyo ngayon dito sa mga talaga, yung mga available dyan. Ayan. Ayan yung ano ko, mga set. Magulo pa itong bahay namin. Pero okay lang, masaya naman ako kahit dito. Dito rin yung kapatid ko. Nandito sila. Oh, shout out! <laughs> Shout out. Ayan oh, mga bayaw kong mga yan. Ano yung ano ko? Pamangkin kong pogi. Shout out, boy. Wag kami yan. Pogi-pogi kaya. Ayan, magulo pa tong bahay namin kasi hindi pa tapos nga. Pero ito, masaya pa rin. Kasi nandito kami. Yan, nag-iihaw sila. Pero mamaya inom.
Lasing na.
Oo.